Oy, aminin, kinikilig ka pa rin.
Grabe! Nakakakilig talaga! <laughs> Grabe!
<laughs> Lakas talaga ng tawa mo kanina.
Ay, dyan! Kasama ko yung kaibigan ko. Doon ka. Bakit? <laughs> Nakakilig naman kasi talaga. Di mo ba nakita ang pogi, di ba?
Ay. Eh, alam ko matagal mo ng crush yun. Eh, ang tanong, gusto ka ba?
Kaya nga. Kaya nga kinilig kasi crush ko talaga.
Ah, <laughs> ang tanong nga, gusto ka ba?
But oo! Tinignan niya naman ako, di ba?
Ah, ah.
Hoy, ano ba? Nag-aaral ako, may exam ako bukas. Ito,
Bakit ko sa exam mo?
no, susumbong talaga kita kay Mami. Na, lagi na, lagi ka nang nagdadala ng tropa, di niya alam.
Eh di sumbong mo ang ingay mo. Eh di sumbong mo. Maniniwala ba sa'yo yan? Sus! Umalis ka na nga doon ka sa kwarto mo. Doon ka.
O talaga, aalis talaga ako.
Oh my God.
Gra- Ay, grabe ka sa kapatid mo, ah.
So ayun na nga. Di ba ang pogi niya talaga? Di ba ang pogi?
Pero may ba tayo?
Ano?
Di ba may boyfriend ka?
Sarina? Sarina!
Pa! Pa!
Halika nga dito. Umupo ka dyan. Ano sinasabi sa akin na ate Abby mo? Kagabi kinausap niya ako. Hindi ka daw pumapasok. Anong ginagawa mo?
Ah, pumapasok ako! Nag-aral nga ako kagabi, may exam kami.
Eh, ba't niya sasabihin yun? Ba't, ka, ba't, kanya, ba't niya sinasabi sa akin na hindi ka pumapasok sa school? Anong ginagawa mo everyday?
Nag-aaral ako, may, may sinungaling yun. Alam mo ba, alam mo ba si Ate Abby? Siya yung nagdadala dito ng tropa. Nag-ausap nga sila about sa lalaki.
Huwag ka na magsabi ng ganyan, ha? Mas matanda yun sa'yo, ate mo yun. Ha? Mag-uusap tayo ulit. Ha? Kakausapin ko teacher mo para malaman ko yung totoo. Ha?
Ano ba yan? <laughs> Nag-aaral ako. Nakikita mo naman grade sa card ko.
Wala na akong paniniwalaan sa sinasabi mo, ha? Kakausapin ko yung teacher mo para malaman ko yung totoo.
Mami naman eh. Nag-aaral nga ako eh. Ano ba yan?
Bahala ka. Papasok na ako, mag-uusap tayo ulit, ha?
Sinungaling yun eh.
Nangyari sa batang to, kaaga-aga, nagmumukmok. Sarina, ano ba nangyari? Kanya mukha mo.
Ano? Ate Eden, you know?
Bakit?
Si Mami kasi, sinasabi niya na di daw pumapasok ng school, tapos nagbubulakbol daw ako. Tapos nung sinabi ko yung nagdadala di ba siya ng tropa si Ate Abby, hindi siya naniniwala sa akin kasi mas matanda daw siya.
Ay nako, alam ko na yan. Hayaan mo na yun, kumain na tayo. Asan ba yung mga plato? Diyos ko po, kakain na lang. Layo-layo ng plato.
Hoy, Yaya! Ang dami-dami mo sinasabi, nangingialam ka lagi. Ikaw, nagmamakaawa, makaawa ka pa dyan. Paano kung palayasin kaya kita dito?
Sinasabi ko sa'yo, kung ano nung sinasabi mo sa mama mo, hindi naman totoo eh. Pati yung bata, maaapektuhan yung pag-aaral nito.
Kahit anong sabihin ko doon, okay lang. Nanay ko naman yun. Porket wala kang nanay. Umalis ka na kaya dito.
At ikaw, nagpapaawa ka pa, hanap ka pa kakampi. Tingnan mo, umalis na, wala ka ng kakampi.
Grabe ka, Ate Abby. Pati si ate, inaway mo pa? Bakit mo ako binabaliktad kay Mami, ha?
Malung malungkot ka. Wala kang pake.
Oo.
Huwag ka na magsalita. Doon ka na sa kwarto mo.
Hmm.
Okay na, Mary.
Sabi ka, sabi ka.
Pasok.
Hi, kuya.
Oh, Abby. Sige, maupo ka. Ano bang meron ba't napadalaw ka dito?
Bale, kuya, mm, pumunta lang ako dito kasi concern ako. Si Sarina, alam mo bang lumalandi na yan? Nakita ko nung isang araw may kasamang mga lalaki tapos pinapapunta pa sa bahay. Eh di ba pinag-aral nga namin dito para bantayan mo? Napapansin mo ba yun?
Teka lang, totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, hindi naman ako magsisinungaling.
Eh, alam mo nang busy ako dito sa school eh. Kaya di ko na nababantayan yung kapatid mo.
Tanungin mo siya. Ayun yung ginagawa niya. Promise.
O sige, kakausapin yung kapatid mo.
Sige, kuya. Salamat ha.
Pasok.
Ikaw. Nandito.
Ay, kuya, aalis na pala ako. May gagawin ako eh. Sige, bye.
Ah, Sarina. Sige, maupo ka. Anong ginagawa mo ha? Kabata-bata mo pa. Hindi ka ba nahihiya? Hindi mo ba ako nirerespeto?
Ano na naman? Ano sinabi ni Ate Abby?
Ikaw ah, wala ka pa sa wastong edad. Kung ano-ano nang inaatupag mo. Alam, pasensyahan tayo. Next year, hindi na kita pag-aaralin dito sa eskwela na to.
Ano? May mga kaibigan pa ako!
Wala akong pakialam, Sarina.
Ano?
Buo na yung desisyon ko. Napakatigas ng ulo mo. Imbis na mag-aral ka, inaatupag mo yung kalandian mo.
Nahuli na lang di, kuya.
Alam mo, subuti umuwi ka na. Nakakahiya ka.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Ano sinabi mo kay kuya? Ano sinabi mo kay mami? Ikaw, pinagalit mo nga si Ate Eden?
Oh, tapos ka na.
Ano?
Sigaw ka ng sigaw. Liit-liit mo. Sigaw ka ng sigaw dyan. Pakialam mo. Kasi ikaw, lahat ng ginagawa mo, nangingialam ka.
Anong nangengialam? Ikaw nga yung nagdadala ng tropa sa bahay, di ba?
Eh, bakit ka nagsusumbong? Sumbongera ka kasi.
Oo, sumbongera Ako kasi sinasabi ko yung totoo. Ano? Ano? Ikaw?
Bahala ka!
So,
Okay, magsusumbong ka ulit? Magsusumbong ka ba ulit?
oo, oo, magsusubok ako ulit.
Mami, nakikita mo yung ginagawa niyo?
Ano na naman yan? Ano na naman yung pinag-aawayan nyo?
Sinigawan ako pumasok dito sa bahay, tapos bigla na lang ako sinigawan. Tama ba yun?
Oo, kasi, kasi, mami, ano ba yung sinabi niya kay kuya? Sinabi niya na nalalandi ako.
Lagi na lang... Sarina, pinagsabihan na kita, di ba? Pinagsabihan na kita, galangin mo yung ate mo. Ba't lagi mo sinasagot? Ako hindi na ako naniniwala sa'yo, ha? Ayoko nang magpapaliwanag ka, ayoko nagdadahilan ka. Where's your phone? Give me your phone! Magmula ngayon grounded ka, i-confiscate yung phone mo hanggat hindi ka nagbabago.
Yeah.
Tumigil na kayong dalawa.
Sigaw ka pa yan. Grounded ka, bye. Okay nga, grounded ka tuloy.
Grabe kayong lahat! Ang niyo!
Bye! Ano ingay? Oh, ano ka?
Sarina? Sarina, anong ginagawa mo?
Guys po ang gamit.
Saan ka pupunta?
Maglalayas ako. Ayoko na sa bahay na to.
Ikaw bata ka, tigilan mo yan ha. Hindi mo kailangan lumayas. Sarina, hanggat may isang taong naniniwala sa'yo, magpakatatag ka. Yung paglalayas, hindi yan solusyon sa problema mo. At saka, lagi mong tandaan, ang katotohanan at kabutihan ay laging nananalo. Kaya darating ang panahon na yung mama mo, malalaman niya yung totoo, na si Abby ay hindi nagsasabi ng totoo sa kanya. Gumagawa lang ng mga istorya. Eh, balik mo na to sa cabinet mo. Yung batang to, dami-daming drama. Lagay mo na doon.
Sorry po.
O tara na, mamaya na yan. Magmerienda muna tayo. Batang.
Hmm.
Baby, baby pa talaga. Tara na. Huwag ka nang umiyak.
Ah, hi, Teacher Virgo.
Hi, Missus Enriquez. Good evening po.
Yes po. Good evening. Upo po kayo.
Ay, thank you po.
Ah, bakit po kayo napunta dito? Ano pa paglingkod ko sa inyo? Ito.
Um, Missus Enriquez, uh, matagal na po talaga kitang gusto makausap eh. Kaya lang, ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon.
About what po?
Natutuwa po talaga yung school.
Mm-hmm.
Especially me sa anak niyo kasi sobrang talino. And isa pa, laging matataas yung grades niya. And running for scholarship po yung anak niyo.
Talaga?
Kaya lang lately, medyo tumatamlay po siya. And nakikita ko na umiiyak sa classroom. And hindi na rin po siya masyado nakikipagkaibigan. Gusto ko lang pong malaman kung ano yung problema. Kasi po, gusto po talaga kayong makontak ng school para mag-offer ng scholarship para sa anak niyo.
Kaya lang po, hindi po namin kayo makontak.
Hmm, try niyo po bang kausapin si Sarina? Kung anong problema niya?
Ayun na nga po eh, ayaw niya po kasi magsalita kung ano yung nangyayari.
Hmm, alam niyo sa totoo lang, uh, Teacher Virgo, medyo nagkakaproblema kami sa kanya. Pero I'm glad na pinaalam mo sa akin na okay siya sa school, mataas ang grades niya. Uh, I think merong mga bagay na hindi ko naiintindihan at nalalaman. Thank you po. Thank you for coming po. Thank you for letting me know. I'll just talk to her.
You're welcome po, Missus Enriquez. Talagang importante po na makausap niyo si Sarina para po bumalik yung sigla niya sa school.
I know, I know, I understand. And thank you once again. Sige po, kakausapin ko po siya mamaya.
Okay po. Ah, mauna na po ako kasi medyo late na rin po eh.
Sige po. Thank you. Hatid ko na po kayo.
Ay, thank you po, Missus Enriquez.
Sarina? Sarina?
Pa, ano po yan?
Halika dito sandali.
Okay.
Upo ka dito.
Ano po yun?
Sarina, sorry ha. Mm, alam ko na yung totoo. At naniniwala ako, hindi totoo yung sinasabi ng Ate Abby mo. Na-realize ko na hindi ka naman nagbubulakbol. At alam ko na yung totoong nangyari, patawarin mo ako. I'm so sorry.
Okay.
Yan. Sabi ko naman kasi huwag mo masyadong
Pa, shot pa.
Ano nangyari dyan?
maraming inumin.
Uy, mami, shot, shot.
Ano nangyari dyan?
Ah,
Uy, mami, shot, shot.
Saan kayo galing?
ah, tita, pasensya na po ha. Hinatid ko lang po si Abby kasi...
Thank you sa paghatid, Jay, ha? Sige, ako nang bahala.
Sige tita, mauna na po.
Upo ka dito, Abby.
Bye, friend.
Mag-usap na tayo.
Shot, shot. Ano, pati na kayo?
Alam ko na yung totoo. Sinabi na sa akin lahat kung ano nang, anong ginagawa ni ano, Sarina.
Sinungaling yan eh. Sinungaling yan. Sinungaling yan.
Baka ikaw ang nagsisinungaling.
Ah, ma'am, mawalang galang na po ah. Hindi po sa nakikialam ako pero totoo po yung sinabi niyo na gumagawa lang po to ng istorya si Abby. Sinisiraan niya po talaga si Sarina eh. Ewan ko kung bakit. Pero ayun nga po, minsan nga po, minsan nang maglayas to si Sarina eh dahil sa kanya, hindi na nga niya binibigyan ng allowance, hindi pa pinapakain.
Dapat inaalagaan mo nga yung kapatid mo, tapos ikaw pa yung gumagawa ng ganyan?
Ba't ko aalagaan? Sinisiraan nga ako. Ano ba yan?
Ikaw ang naninira.
Ang sakit niyo sa ulo. Ang sakit niyo sa ulo. Grabe.
Abby, ayoko na. Fed up na ako. Hindi ko alam na ganyan kasama ang ginagawa mo sa kapatid mo. Pwede ba lumayas ka na dito?
Ba't ako lalayas? Eh, di ba nanay ka? Bakit? Obligasyon mo ako, di ba?
Hindi na kita kaya, okay? Umalis ka na rito. Magsarili ka na, total malaki ka na. Maliwanag?
Hindi! Oh, ayoko! Ah, kainis
Ka! Nakakainis kayo!
Wala akong pakialam sa'yo. Eden, thank you ah. Thank you, pinoprotektahan mo si Sarina habang wala ako. Salamat din at binabantayan mo siya. Kawawa nga siya kay Abby kapag wala ako dito sa bahay. Wala ngayon, Sarina. Tayong dalawa na lang ha. Kasama natin si Ate Eden mo para peaceful tayo.
Hmm.
Okay ba sa'yo yun?
Apa.
Thank you.